When we get older, paunti ng paunti yung mga kaibigan natin. Kapag nararamdaman yung ano nga, ini-ignore na kayo, hindi na kayo part ng mga plano ng mga kaibigan nyo, umiiwas na rin kayo doon.
Sa mapagpalang araw sa inyo, dira tanan mga amigo, mga amiga. So today ay Sunday. So bago tayo gagawin ngayon sa araw na ito, dahil mayroon tayong de-deliver na tubig ngayon, magkakape muna tayo sa umagang ito.
Maayong buntag dira kaninyo mga amigo, mga amiga. So today ay Sunday. So karon walang tay buhaton. So nagchat ako ang wife kay magpa-deliver daw ang iyang amiga og tubig. So tara, ubani ko mag-deliver tag tubig karong adlaw. May na lang natay sideline sa Domingong dako. Let's go.
At ayun na nga mga lods, pagkatapos ko magkape, inilabas ko na po yung mga galon-galon na tubig. Sampu nga pala ikakarga ko, kahit siyam lang po yung in-order nila. At least meron tayo extra baka nga.
Magiging sampu yung kukunin nila, at least meron tayong extra, diba?
Dahil ilang beses na din nangyari na sakto lang yung dinala ko sa order nila, tapos meron pa palang isang galon na hindi na count. At ayan na nga, binuksan ko na sa likuran ng multicab ko para mas mapadali yung pagkarga ng mga tubig. Medyo may kabigatan din ang bawat galon nito kasi nasa twenty liters po ang laman ng bawat galon na ito. Kaya pagpapawisan ka talaga kapag hindi ka sanay sa mga ganitong klaseng gawain. And the good thing sa gawain ito ay nakakapag-exercise din tayo. Makikita nyo naman na sobrang taba-taba ako na at least nakakapagpapawis tayo sa gawain ito. At kung kayo ay nasa Tagum City at naghahanap kayo na magdi-deliver ng tubig, pwede nyo ako i-P M o i-message para at least madagdagan po yung mga sideline natin sa pagdi-deliver ng tubig. At pagkatapos ko may karga lahat ng tubig, chinek ko din yung reservoir ng tubig na aking multicab. Baka tumirik tayo bigla sa daan kasi nga wala ng tubig yung ating multicab. So napaka-importante po, i-check po natin yung ating mga tubig o yung coolant ng ating multicab bago tayo lalarga. At saka alam naman natin na napakainit po ng panahon ngayon, so napaka-importante po i-check po natin yan lagi para maiwasan po natin ang aberya at saka pagka-overheat po ng ating sasakyan sa daan. Siyempre mag-seatbelt ka tapos i-check mo kung naka-neutral ba ang sasakyan mo bago mo ito paandarin at lumarga. At pagkatapos larga na tayo, diretso na tayo, mag-deliver na tayo ng tubig kasi nagchat na si customer na wala na daw silang tubig na maiinom doon sa kanila. Napakainit po ng panahon, saka napaka-importante po na mag-inom palagi ng tubig para maiwasan po natin ang dehydration ng ating katawan.
Nga pala, shoutout sa mga sulit natin taga-suporta. Salamat kayo sa inyong kanunay na pagtan-aw o pagsuporta o pag-like sa atoang mga videos na ginabuhat. O pakishare na lang din para at least makatabang mo sa ako ang mga simpleng content na ginabuhat diri sa Facebook page or sa aking YouTube channel. Paki-subscribe na lang din mga amigo mga amiga. At sa mga bago pa lang dito sa aking video, don't forget to like and follow me for more videos to come mga amigo mga amiga. At sa mga nagtatanong bakit ba ako nagbablog, nagbablog po ako dahil nga sa passion ko po ito at saka nai-enjoy ko po ang paggawa ng mga simpleng content kagaya na lang nito. At kahit hindi man tayo katulad ng iba na mas mabilis po ang pag-angat at saka pag-asenso sa pamamagitan ng kanilang pagbablog, at least dito kahit papano nagagawa ko yung mga gusto kong i-share sa inyo mga amigo mga amiga. Syempre wala namang masama sa pagbablog. Ang importante dyan, gumagawa ka lang ng content na hindi ka nakakaapak ng ibang tao. At syempre meron din mga tao na hindi nasisiyahan sa mga pinagagawa ko. Pero ganoon naman talaga, may kanya-kanya tayong trip sa buhay. Bahala na kayo kung ano masasabi niyo sa akin. Kagaya na lang nito. Kaya tuloy lang tayo sa ginagawa natin mga amigo mga amiga. Ang importante, masaya tayo sa ginagawa natin at wala tayong inaapakang ibang tao. At baka nga someday makikilala din tayo at ma-appreciate din tayo ng iba.
So ay, mababsa po sa tayo mag-deliver ng tubig. So siyam lang po yung pinadeliver. So sinobrahan ko na lang yung pagkarga. So ginawa kong sampu. Dahil nga sa minsan may sobra pa silang isang galon o dalawa. Kaya minsan yung siyam nagiging sampu doon sa dinideliveran ko. So yun lang po mga amigo mga amiga, no. So three minutes naman siguro ni nana ni ads. So daghang salamat sa pag-uban kanunay sa ato ang simpleng vlog na ginabuhat, no, sa adlaw-adlaw. So daghang salamat sa kanunay na suporta. O bago ka pa lang diriya sa akong video, don't forget to like, comment, and also pakashare na lang din sa ating video para at least makatabang mo sa ako ang mga ginagmay na ginabuhat na content. So once again, maayong buntag sa tanan. Amping ta kanunay para walay lumping. This is RodKris Bisdak, laging nasasabi, always pray before you ride. Ride safe always mga amigo mga amiga. God bless us all.
So ayan mga amigo mga amiga na, pagkatapos ko mag-deliver ng tubig kanina, ngayong hapon ay papunta po tayo ngayon sa Maco dahil nandun po ang aking wife at ang aking anak. So andito po tayo ngayon sa Apokon Road, dito sa may sentrong bahagi o sa intersection ng Apokon sa may Central Warehouse. So dyan po sa may traffic light. So yan po ang makikita nyo ngayong hapon dito. So ayan mga amigo mga amiga, no, kamusta kayong lahat dyan? Hopefully nasa mabuting kalagayan kayo. At meron lang akong gustong i-share sa inyo patungkol naman sa buhay-buhay, dahil meron talaga tayong mga kaibigan, kakilala na hindi na tayo pinapansin or dahil nga sa wala na silang pakialam sa atin. So pakinggan nyo po ito, baka meron tayong makuhang idea at saka matutunan sa katagang at sa mga salitang ito.
Eh mga tol, no? Pag nararamdaman yung tinatanggihan na kayo, ini-ignore na kayo ng mga taong gusto mo makasama, makausap, di ba? Mga tropa mo, ini-ignore na kayo, hayaan nyo lang sila at huwag nyo nang istorbohin ulit. Kaya na protektahan mo yung kapayapaan sa utak mo, sa isipan mo. Kasi ang mindset niyan, tol, hindi na ako nagsasabi ngayon or hindi na ako nagko-comment sa mga ganap ng mga kaibigan ko na sana all, no invite, yung mga ganyan. Kasi sa totoo lang, kung talagang gusto nila akong isama sa mga ganong lakad, di ba? Imbitahan nila tayo, imbitahan nila ako. Basically, wala talaga silang plano <laughs> na isama ako. Magkaiba pa rin yung naging part ka ng plano, inimbitahan ka, kaysa sa hindi ka imbitahan. Natural yun na ang mga tao talagang umaalis yan, no? Friends live. When we get older, paunti ng paunti yung mga kaibigan natin. Kapag nararamdaman yung ano nga, ini-ignore na kayo, hindi na kayo part ng mga plano ng mga kaibigan nyo, umiwas na rin kayo doon. At huwag nyo na silang istorbohin. Mahirap yun, yung pinagsisiksikan mo yung sarili mo sa mga tao at mga bagay na hindi naman para sa'yo. Makakahanap ka rin ng mga totoong tao, totoong kaibigan, totoong pamilya, kahit hindi mo kadugo. Di ba? Labas ka lang sa comfort zone mo. Huwag kang matakot mawalan. Huwag kang matakot mawalan kasi lahat ng bagay, nawawala yan. Enjoy mo na lang kahit mag-isa ka, walang problema doon, tol. Gawin mo yung mga bagay na gusto mong gawin kahit mag-isa ka. Ayun lang, sana may naintindihan ko sa mga pinagsasabi ko, no? <laughs> See you sa next vlog. Peace!
So once again mga amigo, mga amiga, kung nagustuhan niyo po ang aking vlog sa araw na ito, don't forget to like, share, and comment below. At saka paka-subscribe na lang din and click the bell para updated kayo sa mga bago nating uploads.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. You want me to keep going?
You, fuck yeah. Go ahead. You just get. You better do the whole song. I love that riff.
I used to roll the dice, feel the fear in my enemies' eyes, and listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stands upon pillars of salt, pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name. Never an honest word, but that was when I ruled the world.
Sure. There's like nine more minutes.
Keep going. Don't be afraid. I'm with you.